Ang kwentong ito ay tungkol kay Arvin at ang ilaw sa botelya. Si Arvin ay isang batang mahilig sumama sa kanyang ama sa pangingisda. Kahit maliit pa, mahilig siyang tumulong at mangarap na makakita ng kayamanang nakatago sa dagat. Isang gabi, habang sila'y nangingisda, napansin ni Arvin ang isang bote na palutang-lutang at kumikislap ng liwanag. Agad niya itong dinampot. Pagbukas niya ng bote, lumabas ang isang maliit na nilalang na gawa sa liwanag. Sabi nito, "Salamat sa pagliligtas sa akin. Ngayon ikaw ay may kapangyarihan ng dagat." Sinubukan ni Arvin ang kanyang bagong kapangyarihan. Sa bawat galaw ng kanyang kamay, sumusunod ang alon at naglalaro ang mga isda sa kanyang paligid. Isang araw, may malakas na alon na muntik nang tumumba sa mga bangka ng mangingisda. Ginamit ni Arvin ang liwanag sa botelya upang pakalmahin ang dagat at mailigtas sila. Mula noon, si Arvin ay nakilala bilang batang bantay dagat. Mga bata, tandaan, ang tunay na yaman ay ang paggamit ng ating kakayahan para makatulong sa iba. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!